Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang lumabas na balita na pagkuha ng Golden State Warriors kay Lauri Markkanen. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa New Orleans Pelicans. Katulad nga po mga katrops ng kumalat na balita nung nakarang araw, na willing na nga po talaga ang Golden State Warriors na i-trade ang kanilang superstar forward na si Andrew Wiggins since hindi na nga po nito napapantayan pa ang expectation sa kanya ng kanilang kupunan kasunod ng paglamyan ng kanyang laro. Maliban rin nga po dyan ay ito rin naman nga pong isa sa mga paraan upang maisaayos at mapa-improve nilang muli ngayong season ang kanilang kupunan. At kasunod nga po ng pagiging available nito sa trade market ay sari-saring mga rumors na nga po nagsilabasan ngayon patungkol sa kanya. Pero ayon nga po sa isang NBA insider, ang pinaka-realistic nga na po talagang trade na pwede nga po nilang gawin gamit si Andrew Wiggins ay ang sinasabing pagkuha nila kay Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Hindi rin naman nga po ganoon kalayo ang kontrata ng dalawang ito sa isa't isa, kaya malaki nga po ang tsansa na magawa ng Jazz at ang Warriors ang ganitong klaseng trade ngayong season kung gugustuhin lamang nila. Nag-average rin naman nga po si Markkanen ng 24 points at 8.8 rebounds per game na mapapakinabangan ng husto ng Warriors ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa New Orleans Pelicans. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ng Lakers na hindi dito maglalaro ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell at Cam Reddish bunsod ang tinatamo nilang injury sa kanilang mga pangangatawan. At dahil nga po dyan ay maaga nga po nag-struggle ang Lakers sa simula ng kanilang laban na sinabayan rin naman nga po ng pag-init ng shooting ng mga players ng Pelicans sa pangunguna ni Brandon Ingram. Pinagpatuloy pa nga po nila ito hanggang sa second quarter habang ang Lakers ay nahihirapan sa kanilang opensa at depensa. Pero sinubukan rin naman nga po ng Lakers na humabol, especially si LeBron James na nakapagtala ng 34 points, Anthony Davis na kumana ng 20 points, at si Austin Reaves na kumana ng 20 points. Sadyang hindi pa rin naman nga po nila kinaya na maibaba sa single digit ang kalamangan ng Pelicans hanggang sa pagtatapos ng kanilang laro sa score na 129-109. Kaya dahil nga po sa pagkatalo na ito ng Lakers, ay bumagsak na nga po sa 17 wins at 17 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. Hindi na rin naman nga po napigilan pa ng mga fans na magkagulo sa social media at majority nga po sa kanila ay pinapatalsik na ang kanilang head coach si Darvin Ham na sinabi sa kanyang interview na kailangan nga daw po ng mga players ng Lakers na patatagin ang kanilang chemistry sa pamamagitan ng pagsasama nila parati. Gayong ito lang naman nga po nag-iisang paraan para mabaliktad nila ang kanilang sitwasyon ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.